Paano mo, um, sinimulan 'tong ganitong business at bakit ito'y naisip mong business?
Mm. Actually, inoffer 'to sa'kin like years ago. Ah, sobrang pinag-isipan ko, ah, the the position of C E O. Of course, our chairman. Ay, go, go, go! Wait lang itong ano, ah, nitong, ah, products namin, nitong business na 'to. So, inoffer niya sa akin, "Are you willing? Kasi ikaw yung siya yung ako yung may trust na kaya mong hawakan the company." So, at first, of course, so sobrang, "Wait lang ha, give me time," sabi ko sa kanya. Kasi ano ako nun sa acting, 'di ba? So, tsaka sabi ko, um, hindi ko alam kasi for like twenty-two years or twenty-one, ah, T V lang, T V and movies ako. So, wala pa, wala akong idea sa corporate world. Sabi niya, "Don't worry, I'll guide you.
Mm.
Ah, I'll, ah, I'll give, ah, yung team na makakasama mo tutulong sa'yo. But I want you to lead," sabi niya gano'n. So, parang like months na inisip ko siya. And then sabi ko, "Sige, I'm ready." So, yun. So, from then on, na biyahe na ako, I don't know, the others na observe yun na parang alis ka ng alis, ganyan, sabi niya gano'n.
That's good.
Pero we do research na kasi since then. So, yun, research, usap kami with our, uh, chemist na Japanese, ganyan. Tapos, uh, yun, hanggang sa nabuo na namin siya, till ngayon, nilo-launch na namin.
That's good.
Yun yung Ah, two years ago?
What year was this?
Yeah, oo. Two years ago yung offer.
Mm.
But, uh, officially, ah, actually, yung sinabi ng chairman namin na three years ago, may nilabas sila. Wala pa ako, hindi pa ako involved doon na products, pero hindi nag-click. Pero still gusto niyang, gusto ko talaga eh. Sabi niya, gusto ko magkaroon ng skincare company. So, pumasok ako like two years ago, but nag-start yung, ah, ah, research and everything nag last year.
Mm.
So, ngayon lang namin ni-launch yung product na yun.
Mm.
Ma'am, so saan ito formulated and manufactured?
Eto, initially, itong lumabas na products, China to.
Okay.
The Japan, Korea, by December. So, magkakaroon ulit kami ng event on December. And on March, ilo-launch namin yung from Taiwan, kasabay ng grand, ah, grand raffle draw ng Tesla.
Mm. Wow.
Who who thought of the name? Paano yung branding?
Siya! Siya yan.
Ah, okey, siya lahat.
Kasi yung product na hindi nag-click before, Recherché na yon. So sabi niya, gusto ko talaga yung name.
Okey.
Sabi namin, actually maraming kumontra. Ang hirap ng recall, ang hirap, first of all, ang hirap i-pronounce. Kahit ako noon at first, hirap, ano to? Resher, Recherché, gumaganyan pa ako. Sabi niya, hindi, ito yan, French yan, ganyan. Gusto ko yan. Kasi parang it sounds luxurious, ganyan.
Mm, mm.
Sabi ko, ah, okay, kasi premium brands tayo, hindi tayo local lang na ganyan.
So sabi ko, sige, okay, let's work. Let's work on it.
Siyempre Jenny, active ka pa rin naman sa showbiz, pero paano mo nababalance yung showbiz career and itong business side mo?
Yeah! Yan yung number one dun, actually with my contract with them. Um, sabi ko, passion ko yung acting. Sabi ko, parang hindi ko kayang iwan. Sabi niya, hindi. Sino may sabing titigil mo yung acting? Ah, excuse ka when you have tapings, uh, shootings, when you have, uh, engagements pagdating sa, sa showbiz, ganyan. Kasi still, we need you visible pa rin on T V. Sabi lang gano'n. So, yun, nababalance ko siya kasi ang ganda eh, ang ganda ng deal namin eh, di ba? I can still do acting. Tapos ito, pag walang projects, alam naman natin, hindi naman regular mga projects sa T V, di ba? So, nandito ako, focused ako here.
Ma'am, what makes this skincare line specially formulated for Filipino skin?
Um, of course, from China to, pero talagang trinay namin siya. Best siya kasi sa mga Asian na skin types, di ba?
Okay.
So, ah, ah, marami kaming nag-test nitong products na to. Like, ah, the oily skin, yung, yun nga, kaya nga sinabi namin eh, yung mga dry skin, all skin type kaya niya eh. Wala, so far wala kaming, ah, negative comments or feedbacks from our customers. But doon kami naging confident. Kaya namin gawin.
What age pwedeng mag-start to use this?
Ah, actually, eighteen year, eighteen years old and above. Yes, pwedeng pwede. Um, first of all, ang ma- nakakakaba kasi the soap and the toner. The soap, napaka-gentle niya and it moisturizes your skin. The toner kasi, trinay ko na rin siya, ginagamit ko siya hanggang ngayon. Yung the others, di ba nagbabakbak? Ang dami kong pinanood na videos. Eto hindi. Siguro mafe-feel nyo konting micro-peeling, ganyan. But then hindi. Sobrang, ah, in time, kung yung consistent using, mag-smooth, mag, ano, mag, ah, parang mag, ah, ano siya ng newborn skin mismo.
In terms of price point, how competitive yung pricing niyo versus other brands?
Wow.
Honestly speaking ha, since awareness kami ngayon, etong mga products namin from China, sobrang baba, sobrang, actually baka nga mag-break even lang kami. Kasi di, andito kami sa point na gusto na, yung awareness pa lang kami at ini-introduce namin the brand, ah, sa Filipinos, di ba? So, yun, um, the membership, ito pala yung sinasabi namin, the, the membership, uh, it costs like four five, pero ang daming perks, and the full set you have it, uh, tapos insured ka pa, worth hundred seventy thousand pesos, you have a raffle entry to Tesla, ng Tesla raffle namin. So, super baba nito. Pero once na dumating ang Japan and Korea, doon na mag-elevate yung price namin. Kaya we encourage people na mag-member na ngayon kasi once na, ah, lumabas yon, Hindi namin alam kung ano yung uh, i-increase ng mga price.
For clarification lang, yung membership, does it mean parang networking na may upline, downline, wala?
Ano, this is, no, no, hindi to siya networking, membership lang.
Okay.
Para additional perks like the discounts and all.
Mm, I Yes, yes.
No need to recruit, walang ganon, wala kaming ganon.
Okay.
As in, we're selling the products, we're selling it by set. Kaya sana yon mag-member lang sa amin kasi for additional perks.
So pag member po, pag yung mga darating na upcoming product, parang may mas mura ba? May mas discount?
Mas mahal kasi yung darating na product. So kung halimbawa nag-member ka na and mas malaki na yung discount mo, kasama na yon, 'di ba? So kaya in-encourage namin as early as now, mag-member na.
Sorry ma'am, what's make difference sa China versus Japan and Korean formulation? Kasi if it's already your best, why get something from Japan and Korea?
Mm. Ito kasing China, kami to eh, nag-formulate the team.
Mhm.
Etong Japan, Korea, meron na kaming R and D chemist na Japanese. So, tie up na.
May binago.
Oo, so talagang different siya. And different products din siya. Hindi na siya Rejuve set. Ibang products na siya.
Yung rejuvenation set, gaano katagal siya dapat gamitin? Yung recommended ninyo?
Sana consistent, but the set kasi, it lasts like the soap ha, na kung nakita nyo, ang laki ng soap. Siguro naubos ko yun for three months ko siya na-consume. Oo, ang laki. Sobrang ano, makakatipid ka talaga. But the, yun nga, ang, ang medyo maubos mo lang lagi, the face cream and the sunblock, yun yung laging ano, diba?
Mm.
Gamit like twice a the face cream twice a day and the serum. So, yun, yun lang yung i-refill mo. Siguro, a month, yung face cream and the serum, but the others, siguro two months.
Good.
Kasi may travel set din siya eh.
Correct, correct.
Diba? So, yun. Talagang makakasave kayo.
Oo. Jen, aside, oh, aside sa business, ano pang aabangan namin sa'yo sa showbiz?
Miss Jenny.
T V, movie projects?
Yeah, I'm doing ano, kasi semi-reg ako sa uh, What Lies Beneath na mag-air sa November.
Mm.
Oo, A B S C B N. So, abangan nyo rin yon. Ah, uh, yun, kasi the guestings, yeah, mga, may mga guestings naman.
Napanood ka namin sa Mudrasta.
Oo! <laughs> Di ba funny? Ah, yung Mudrasta ginawa namin five years ago pa.
Correct.
As in pandemic, naka-lock-in kami. Tapos ang funny pa nun, nung in-offer yung project sa akin, sabi ko, ha? Parang, actually maraming na-edit out eh. Pero parang two days shoot. Tapos sabi ko, parang, parang cameo role, lumabas siya. Sabi ko, gagawin ko ba? Tapos sabi nila, hindi, sige, akala mo lang ganyan yan, pero maganda yung role. Pero yung, yun nga, yung, yung scenes mo, ganyan lang. Sabi ko, ah, okay, sige. So, na-curious ako, kaya oh, na, nag-watch ako ng advanced screening. Sabi ko, ah, oo nga, taray ng role. Sayang lang, bakit ilan lang yung eksena ko? Sabi ko ganun. But yeah, watch niyo po Mud- Mudrasta, showing ngayon.
Miss Jenny, going to the skincare, um, kasi Filipinos love yung mga light na skincare kasi syempre yung weather natin.
All cinemas. Mm-mm. Mm-mm.
So, you've been using the product.
Yeah.
How how does it feel sa weather natin?
With the weather, alam mo, kasi maarte rin ako sa ganyan. Ayoko nung, alam mo yan, ah, malagkit, di ba? Ah, I assure you, ito kasi, ah, smooth lang. At, pero dapat yung thin lang yung application mo ha, huwag naman ano.
Beauty.
Yun, ah, tapos kumakapit talaga yung makeup.
Ah, business.
So it lasts yung makeup mo till, ah, ah, till night na. So yun yung gusto ko sa products na yun. Hindi nyo mafe-feel yung lagkit sa kanya.
Super last question from me. Uh, since it's your first time venturing into beauty business, ano yung lessons
Mm.
Ikaw, ikaw na next, ikaw na next.
na natutunan mo from your experience?
Ikaw na, Becky.
Mahirap. <laughs> Mahirap pala. Kasi kung i-compare mo sa acting, sa acting kasi nagpo-portray ka ng mga roles, di ba, characters, ganyan-ganyan. After that, tapos. Di ba, uwi ka, ito ka, eh, eh, normal, normal life. Dito, I need to lead people, like my team. So ako mismo, dapat ako yung makitaan nila ng, ah, motivation, ganyan, na kaya namin itayo itong business na to. So, ah, reality, sobrang mahirap pala. Pero nakakatuwa kasi I chal- china-challenge ko yung, ah, self ko na, kaya mo yan, pinasok mo yan eh, di ba? So, pinaninindigan namin. And eto nga, thank God, nila-launch na namin the products.
Ma'am, any tips sa mga celebrities na gusto din pumasok sa negosyo?
Ah! Naku! Sa mga artistang katulad ko, magnegosyo tayo. Kasi, um, huwag nating asahan din ang showbiz unless nandyan ka, ikaw yung, ah, blockbuster queen ngayon or whatever, di ba? Kaya lang kasi, ah, ako for me ha, hindi naman kasi siya regular. And, hindi, I mean, na reg-, regular na trabaho na may regular income ka, ah, tapos per project basis. Ito kasi, when you have business, tuloy-tuloy lang to eh. Basta hands-on ka, basta tuto ka, and alam mo kung paano i-market yung products mo.
Beauty tips naman, aside from using the products, ano yung oo,
Mm. Beauty tips?
Parang you look
how how do you
<laughs> Ay!
younger than before.
take care of your
Salamat po! Ah, umiwas ka sa stress.
Ah.
<laughs> Hindi, ako, first of all yon, yung stress, yun ang nakaka-haggard. Yung sa corporate kasi I have people naman eh, na gumagalaw for me. So, yun, ah, kailangan lang nila ng push. So, yun yung ginagawa ko for them. First of all, yun nga, stress, iwas ka. Pag alam mo ng stressful yung, ah, ah, yung scenario na yun, labas ka na. Oo. Para iwas wrinkles din, di ba? Kaya dapat, dapat youthful yung looking mo lagi. Tapos, um, yun, regular skincare, regular visit sa derma, gano'n naman. And lalo na as we age, dapat tutok na tayo sa pag-aalaga sa skin natin kasi nagsasag, lumalabas na yung mga wrinkles and all, di ba? So, yun. Yun yung tips ko.
Thank you.
Thank you!